Hello everyone! Uh, medyo masaya kami ngayon dahil almost springtime na at nagsisimula na pong matunaw ang yelo or snow sa mga daan. Kaya yun ang papakita ko po sa inyo ngayon. Kung ano po ang nangyayari kapag oras na matunaw ang uh, ang mga tumigas na snow sa gilid ng daan. So tara, samahan niyo po ako. Nandito tayo ngayon, no, sa just sa, sa labas lang ng bahay namin. At gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano ang itsura ng paligid kapag uh, <clears throat> maraming snow. Mara- maraming pang snow at yung snow ay nag-umpisa ng matunaw dahil almost springtime na. Ang aming backyard ay ganyan ang itsura, napakaraming yelo sa ano, sa napakaraming snow sa sa, sa likod. Yan, yung, yung likod bahay namin. At ang kapal ng snow. Uh, kasi dito po ay uh, bihira umulan kapag uh, summer na o springtime na. So ang mga snow na yan ay i-absorb, i-absorb lang ng lupa at yung mga farmers ang makikinabang dyan. Kasi during springtime ay nag-uumpisa na, mag-uumpisa na sila magtanim, or last fall before winter ay nag, nakapagtanim na sila. So pag tumubo yung mga tanim na yan, ay yan po yung magiging moisture nila, yung mga natunaw na yan na snow na inabsorb ng lupa. Kasi nga, bihira nga umulan dito eh. Ito na yung pinaka-moisture ng lupa, yung snow na yan, na <clears throat> nagag nagagamitin ng ano ng mga tanim para tumubo. Uh, ngayon po ay ipapakita ko rin sa inyo kung uh, ano ang itsura ng paligid kapag yung nagtutunaw na ang, uh, ang yelo. Kasi hindi naman lahat ng snow na yan ay naitatapon ng ano ng ng city government. Uh, yung mga yung mga areas lang na na medyo lagi dinadaanan or laging binabaha ang inaasikaso nila para bawas-bawasan yung snow at itapon doon sa ano sa labas ng city. So makikita niyo buong po yung buong paligid ay ayun, halos bumabaha na. Ito po ano yung uh, yung snow, no? Ay uh, unti-unti na natutunaw. Ang iba niyan ay siyempre mag-evaporate naman sa hangin. At du- during ng ng ganitong time, during the, during uh, this time ay yung mga sasakyan ay siyempre madumi.
Halos lahat yan, wala yung ano, wala yung exception. Yung, uh, yung, yung lahat ng sasakyan ay uh, madumi, maputik, kasi nga uh, laging basa yung daan at uh, halos halos bumabaha na nga yan, may mga puddles. Eh, ganyan po, ano, pag mag uh, mag uh, pa springtime na dito sa mga ganitong lugar na maraming snow or matindi ang winter at matindi ang snow kapag winter, eh ganun po ang sitwasyon. Uh, gusto ko lang po ipakita sa inyo, baka nag-wonder kayo, paano kaya yung, saan kaya napupunta yung snow kapag ano, patapos ng winter? Eh ganun, ganun, ganun lang din po. Uh, part pa rin siya ng hydrologic cycle ng, ano, ng environment ng paligid. O sige po, yan lang po muna sa ngayon. At maraming salamat sa pakikinig. See you in the next vlog. Bye!